Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Let's go! NIETES sa Super Bantamweight Division. Isang buwan matapos ang kanyang tagumpay kontra kay Miller Alapormina, muling sasabak sa aksyon ang ating boxing legend na si Donnie "Ahas" Nietes. Ngayong May 20, 2025, lalaban siya kontra sa mas bata at matangkad na Japanese fighter na si Jun Ikegawa sa Tokyo, Japan, under ng Treasure Boxing Promotion. At take note mga idol, si Jun Ikegawa ay hindi basta-bastang hamon. Bagamat may kartadang 7 panalo, isang talo, at 2 tabla, determinado siyang patunayan na kayang sumabay sa veteranong kagaya ni Nietes. Pero syempre, hindi rin matatawaran ang karanasan ng ating ahas. Sa record na 44 wins, 2 losses, at 23 knockouts, isa si Nietes sa pinakarespeto at pinakamatagal ng aktibong Pinoy World Champion sa kasaysayan. Matatandaang si Nietes ang former WBO World Minimum Weight Champion na halos isang dekada ring namayagpag sa iba't ibang weight divisions, mula minimum weight, light flyweight, flyweight, hanggang super flyweight. At ngayon, bagong hamon ulit sa Super Bantamweight Division. Tingin ng marami, magiging susi ni Nietes ang kanyang solidong footwork, timing, at matalinong counterpunching para mapatumba ang batang Hapon. Pero mga kabuksing, hindi rin pwedeng maging kampante si Ahas. Matangkad si Ikegawa, bata pa, at siguradong gutom sa pangalan at titulo. Isang maling galaw lang, pwede siyang mabigla sa energy at reach advantage ng kalaban. Kaya siguradong magiging mainit ang bakbakan sa Tokyo. At asahan natin, ibubuhos lahat ni Donnie Nietes ang kanyang karanasan at puso para muling ipagmalaki ang ating bandera. Good luck, Ahas! At dyan muna tayo mga kabuksing. Huwag kalimutan i-like ang video, mag-comment ng predictions nyo sa laban, at i-subscribe na kung hindi pa, para tuloy-tuloy ang update sa mundo ng boxing. Kita-kits ulit sa susunod na laban, dito lang sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban.
Yo, sa bawat suntok, bawat galaw, Double K TV, di ka magugulangan. <laughs> Real talk lang to, walang bawas. Kwento ng mga champ, dito ay malakas.